Ayan siya. Gusto na matulog. Gusto niya matulog lagi. Yan ang gusto niya matulog. Hello mga palangga. Siya pa yung kapatid ko na ano, nagkaroon ng sakit sa pag-iisip. Hindi na, wala na siyang alam. Wala na siyang alam. Nag-umpisa po yan nung panahon ng pandemic. Doon siya nakatira sa bahay nila sa Montalban. Asawa niya nasa abroad. Tapos, iniwan na siya.
Hindi ako ano na.
Nag-asawa na ng iba. Ang dalawang anak niya, hindi siya tinatawagan, hindi siya kinukumusta. Tapos, nung nagluwag-luwag na ang ano, pwede na sumakay, pwede na sa makaano. Hinatid sa ano, sa Navotas, sa kapatid ko. Tapos nung hinatid naman doon, sa hindi nagtagal, hinatid naman doon sa ano, sa Bulacan. Tapos hinatid na naman doon sa ano, sa Pigcawayan, Quezon Province. Tapos hindi rin nagtagal doon, hinatid na naman dito sa anak ko. Tapos, yun, hindi rin nagtagal sa anak ko, sa dito na sa akin. Mula nung <clears throat> hinatid sa akin hanggang ngayon, magkasama kami. Diyos ko, Panginoon. Sa akin siya ngayon. Ayan. Maputi yan. Umitim na lang dito kami sa Naic, Cavite. Nakikitira lang kami sa kapatid ko. Yeah, ang hirap pala mag-alaga ng ganun. May sakit na, ano, wala na sa sarili, wala na. Di na, wala na sa isip. <clears throat> Kaya, ang hirap. Kaya, tinitiis ko na lang kasi hindi ko, kapatid ko eh, naaawa ko, nasasaktan ako pag hindi ko siya, hindi kailangan asikasuhin ko. Ako nagpapaligo sa kanya. Pag dumumi ako naghuhugas. Ako na lahat magbihis, di marunong magbihis ng damit. Lahat ako na. Parang ano, ako lahat. Hindi na siya gumagawa ng sarili niya. Ako na lang, ako na lahat. <clears throat> Kaya, Diyos ko, Panginoon, hirap. Hirap.
Ako, nasa ano na rin ako. <coughs> May edad na rin ako, nasa <coughs> buko. <coughs> Ano pa lang siya, 53 pa lang siya. Ako nga nag-aalaga sa 70 na. Kaya dasal na lang ako ng dasal. Nakakaawa rin. Nakakaawa. Isang kapatid ko nagsusuporta sa amin. Pinapagamot namin siya sa ano. Pinapagamot namin siya sa mental follow-up. Kaya lang yung gamot niya. Yung gamot niya wala naman nangyayari. Ganun pa rin. Natatakot ako, tulog ng tulog na lang, araw-gabi. Ginigising ko para kumain. Hindi pwede malipasan kasi sa ulo na ang problema, utak na nga. Kaya Diyos ko, Panginoon. Hirap. Mahirap talaga. Papasalamat na lang ako sa Panginoon. Nakakaraos din kami sa pang-araw-araw. Salamat po sa inyo. Hello. Magandang tanghali po sa inyo. Ito, pinapakain ko yung kapatid ko. Pinapakain ko siya. Ang hirap na pakainin. Hindi na siya, ano, yung wala na siyang, ano, sa sarili niya.
Hindi na niya alam. Hindi na niya alam kung saan siya, yung pag-ihi, umiihi na lang siya sa higaan niya. Hindi niya alam na pumunta ng CR. Pag pumasok siya ng CR, hindi niya alam kung anong gamit ng inodoro. Kaya, Diyos ko, sana. Wala naman kaming pera pampagamot sa private. Yung, sana yung follow-up check-up. May follow-up check-up siya sa mental, kaya lang ganun nang ganun pa rin yung iniinom niyang gamot. Wala naman akong nakikitang ano, improvement. Ganun pa rin siya. Parang lalong lumalala pag pinapainom ko siya ng gamot, parang tulog ng tulog, parang sabog. Araw-gabi tulog na lang siya, higa. Binabangon ko na lang siya pagpakain. Pag ano, kasi baka malipasan ng gutom. Dito. Ganyan ako, binantayan ko yan sa pagkain. Kasi pag iniwan ko, hindi pwede. Hindi na siya kakain, ano na lang. Hindi na siya kakain. Hihiga, hihiga siya. Kaya yung gamot patuloy ko pa rin pinapainom sa kanya. Minsan nahihirapan ako lang mag-isa nag-aasikaso sa kanya. Bahala na ang Diyos. Problema ko yung, siyempre, kailangan ng budget. Hirap, hirap ang buhay namin. Mahirap talaga. Sa Diyos na lang ako humuhugot ng lakas. Maalagaan ko siya. Hirap. Ako, ano, nung birthday ko nga, 670 ako kahapon. Wala. Niyaya lang ako ng pinsan ko kumain sa labas. Yun lang. Pasalamat ako kasi, pasalamat ako sa Panginoon kasi, ano, kaya kong gumawa sa bahay. Nakayanan ko gumawa sa bahay. Saka yung mga apo ko. Yung mga apo ko, tinutulungan naman nila ako.
Problema ko lang budget namin. Kailangan na araw-araw kailangan namin. Hirap, ang hirap talaga ng buhay namin. Pasalamat na lang ako kahit papaano. Nakaraos kami sa oras ng pagkain. Salamat po. Salamat sa mga kapanood. Salit, <clears throat> ano, tatanungin kita. Ano, <clears throat> saan ka ba nakatira? Ha? Ang hirap mag-alaga ng ano, ng ako lang mag-isa, minsan katulong ko yung ano, yung mga apo ko, paghubad ng pagpaligo, pag naliligo siya. Ayan, yung apo ko, lalaki, wala namang babae, kami lang dito. Apo ko dalawa, tsaka ako, tsaka 5 taon na apo ko. Yan sila kasama ko. Nakikitira lang kami dito sa kapatid ko. Wala siya rito, maghanap buhay. Ang hirap. Minsan, sabi ko, paano na to? Sabi ko, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon na ito, binibigyan ako ng malakas na katawan. Kasi ano na ako eh, 70 na ako. May karamdaman pa ako. Heart enlargement. Kaya salamat sa Panginoon. Hindi ako pinabayaan. <clears throat> Sana hirap din. Hirap pag may alaga kang may karamdaman din. Hirap. Paano?
You should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the